Yan, after mag-church namin, pinasyal ko aking mga chikiting. At kasama na lang kami, kasama na aking asawa. Yan, nag-enjoy sila, look, oh. Nag-enjoy yung mga dalawa kong prinsesa. Para sa hindi nakasubscribe dyan, pasubscribe. Yan, si Kai Kai. Yan, tingnan mo, pa ang ginamit sa pagdadrive, no? Wala kayo dyan. Magaling yan mag-drive, paa lang ang ginagamit. Uh, nag-enjoy rin ng isip bata.
有人，
Ayan, no? Isip bata yan, nag-enjoy rin yan. Pambatang rides, pero yung mga isip bata ay nag-enjoy din. Masayang maging bata pala, no? Ayan, kaya enjoy lang mga anak. Enjoy! Sarap mag-drive. Driving and driving and driving. Ang sarap naman ng feeling. Parang mararibis ko. Ayan, liko, liko, liko. Ayan. Ayan, si Shani. Sa isa dolphin. Ang kabayo lang. Enjoy na enjoy ang bata na yan. Hello, Shani. Ayan, no? Hindi niya naririnig. Enjoy lang siya. Nakatingin sa monitor. Kasi talo na daw siya sa race. Bilis, Shani! Bilis! Faster! Hello, mga babies ni Daddy, mga prinsesa ko. Ah, enjoy lang, enjoy lang, mga baby ko. Enjoy! Paikot-ikot lang. Masaya maging bata, enjoy lang. Minsan lang maging bata, enjoy, enjoy, enjoy. Uy, isip bata, dito rin.
有人，
Yan, oh. Oh, may makuha kaya si Sky? Ting, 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 ting. Walang nakuha. Kawawa naman, walang nakuha. Walang laruan na nakuha si Sky. Ayan, lipat tayo, lipat. Ah, try mo ulit, baka meron niya. Wala pa rin. Ngew. Ano?
有人。
Reaction ni Sky. One more. One more. Wala din, wala. Oh, lipat, lipat. Wala dyan, wala. Sira. Lipat. Eh. Oh, wala pa rin. Talo. Tingnan mo yung mukha ni Sky. Walang nakuhang laruan. Yan kaya. Ay, sira yan, sira. Lipat tayo. Sira yan, sira. Ah, other side. Ah, tingnan ko kung may makuha kaya dyan. Swerte kaya ka dyan yan. Yan, ay, wala rin yan. Ay, walang nakuha. Kawawang bata. Yan kaya Shani, si Shani naman. Yan si Shani. Eh, ngek, mali naman ang pinindot agad ni Shani. Ah, one more, one more. O, tinuruan siya ni Mami. Paano daw ganito, like this. Kaya, may see? Net. Yan, lapit na, lapit na. Ayan, oh. Uh, yay!
Ngik, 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 ngik. Pina-excited lang, wala namang nakuha. Kaya about Shani. Ngik, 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 zero, walang nakuha ang bata. Ah, ah, walang nakuha. Kawawa naman. Wala na yan. Walang nakuha. Okay, another. Yan, ay, wala pa rin. Ano ba yan? May I see? Again, again. Yan, look. Sinipat-sipat yan. Tama, tama, tap, tap, tap.
Wow.
Okay, nangat. What? Oh my God, wala pa rin. <laughs> Wala pa rin. Ay, walang mga laruan ng bata. Walang nakuha ang laruan. Kawawa naman ng mga ito. Wala pa rin nakuha. Eh, paano yan? Wala kayong nakuha. Wala kayong maiuwi ngayon. Kawawa naman mga ito. Ah, kalayan na. Sira yan. Try nga ni Daddy, try. Ah, isa pang coins. Kulang kang coin. Isa pa, isa pa. Ah, hulugan ni Daddy. Yan. Ni, wala pa rin. Yan. May see? Hop. Pindot. Yan. Sipat. Okay. Taas. Ngik, ngik, ngik. Wala pa rin nakuha. Kawawa naman yan. Wala pa rin. Sabi niya, buy na lang na tayo laruan. Wala silang nakuha. Kawawa naman. Buy na lang ng laruan. Pwede naman siguro buy ng laruan. Wala pa rin yan. Tinit. Tit. Wala pa rin. Oh my God. Tinaturo sa laruan. O, sige, tara, let's go. Mag-buy kami ng laruan. Piliin namin yung mas mura lang. Um, kasya sa budget. Minsan daw sila mabila ng laruan. Once in a blue moon lang daw. Kaya, eh, kawawa naman ang mga mukha. Pumili kayo dyan na kasya sa bulsa natin. Pili na, pili. Pili. Huwag yan, di yan. Yung maganda, hindi masisira agad. Hindi lang pamanda, panandali ang laruan. Hindi din yan, Clay. Huwag yan. Yan? Gusto mo yan? Huwag yan. O, isa lang bilhin. Gusto niyo ba yan? Share lang kayo. Share. Isa lang, share. Only one lang, only one. Tapos mag-buy tayo ng isa kayo, tapos yung isa share lang. Gusto mo yan? Bari-bari lang yan. Ball, ball, ano, basketball. Saan? Pili na, saan dyan? Okay, ano gusto mo, Kai? Pili na, pili, pili. Pili. Kaya, sige, isa.
Pili ng baby na yan. Sipat, sipat. Sipat sa mas magandang bilhin. Sipat, sipat. Sipat, sipat, sipat. Sipatin nyo ng maigi. Asa ng mas magandang bilhin dyan. Yung uh, pwede yan, yan. Okay na yan, yan. Then, tag-isa kayo, then share kayo sa isa. Yan, sige, get only one. Yan, okay. Only one lang, then tag-isa naman kayo hawak. Only one lang, only one. Share lang kayo niyan. Magre-record naman kayo, share kayo niyan. Tapos yung hawak nyo, tag-isa kayo. Only one lang ha. No, only one lang. Share lang kayo niyan, ano. Then tag-isa kayo niyang hawak niyong nasa karton. Ayan na, sige na. Okay, try natin, try. Try nga. Hmm, galing naman pala niyan eh. Ma-try nga. Sana try nga, try, try. Oh, sumasayaw pala. Yan ah. Ayos, record. Kasi record niyan. Yan. Nga. Oh, galing naman pala laruan na yun yung pinis kaya. Ang galing-galing naman yan. Tuwang-tuwa naman yung mga bata na yan. Gusto niyo yan? Sige. Sige na, bilhin na natin yan. Eh, guys, Kai, sa'yo yan, Kai. Gusto mo yan, Kai? Eh, gusto magsundalo paglaki yan. Oh, yan oh. Yan ang napili ng... Oh, yan oh. Yan ang napili ng bugoy ko. Oh, sundalo paglaki yan, General Kai.
Oh, di ba ma-appreciate niya hanggang paglaki.